Oh, ayan oh, kompleto ang gang. Saan tayo sakay? Ah, dito, dito. So yan, kompleto yung gang mga kainags. Ano, kompleto yung family. Aalis tayo lahat. Tigi-tigi isang sasakyan. Hindi, magpapakarwas daw. Banding daw, banding. Sige, sabi ko kahit sa carwash, magbanding tayo. Yan, ano. Carwash tayo ngayon. Carwash tayo ng sasakyan, no? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Gamit natin yung ano, yung sasakyan ni Mahal na Reyna.
Ay, sasakyan mo. Baka gusto mo ipakarwas.
Saka na, susunod na. Ay, ano, tapos yung bunsong prinsesa natin, magpapakarwas din yun, di ba?
Susunod ka na lang kila.
Ah, sige, sige. Tapos sundan natin tong ating panganay na prinsesa. Ayan, nandyan. Pagkakatapos lang natin kumain ng hapunan, luto ni Mahal na Reyna.
Ay, busog.
Eh, busog kami. Tapos nagkayayaan, car wash daw. Eh, niyaya ako. Nasa basement na ako. Naglalaro na ako ng PS, ng ano, eh, PS4 eh. Ano, barilan. Oh, tara na. Let's go na, let's go na, let's go, let's go. Ayun na si ano. Yung sinusundan natin, yung panganay natin, no. Yan, dito lang tayo, dito. Sarap talaga yung kain mo, yung luto mo man. Pagka ano talaga, pagka araw talaga tayo ng day off. So yung family, yung bonding ng family namin, ano, talagang ayos, ayos talaga. Family day talaga yung day off namin ni Mahal na Reyna. Pati bunsong prinsesa natin nandito, enjoy, pagkatapos ito bonding. Let's go. So yung ano, ayan, nandito tayo sa highway, no?
Ayun, kasunod.
Tapos yung bunsong prinsesa natin, nandun yung bunsong prinsesa natin sa likod.
Sa likod.
Pakita mo nga mas sa kanila.
Asa, hindi ko makita.
Sa likod, sa likod na yung ano.
Wala, hindi ko makita.
Medyo ano na, ano na ngayon, alas 9 na, alas 9:17, 9:17 ng gabi. Maliwanag sa cellphone, pero sa mata ng tao, medyo madilim na mga kainags, ano?
Madilim ka na nga din.
Ah, madilim ba dyan, ha?
Pero dito maliwanag.
Maliwanag, ano? Dito na tayo, ano? Mano-mano. Ayun, meron pala yung sa pang ano. Oh, ma, ikaw na. Dito na tayo, no? Baba tayo at ay, nako. Akala ko ipupuntahan namin yung ano, yung automatic, no? Yung hindi ka na bababa sa ano, hindi ka na bababa sa sasakyan mo. May maglilinis na. Ha? Ano na? Ayan. Dito tayo. So, si Mahal na rin ang paglilinisin natin. Hindi ako pwede kasi meron akong ano sa kamay pa, no? Hindi pa ako 100%. Tapos nandito sa kabilang side yung bunso natin. Ayun yung panganay natin, nandun sila, no? Ayos, eh. Ayan. Ay, bunso natin. Dito tayo. <laughs> Silip-silip lang sa bunso natin. Nahiya sa camera, eh.
Tama, ikaw ah. Alam mo na yan ah. Bago to eh. Mukhang bago. Ito mayroong instruction mo. Paturo ka na lang kay ate. Kasi ako hindi ko rin alam to kung paano eh. <laughs> Mahira. Meron namang ano, instruction. Ay, may vacuum na rin pala rito, no? Kompleto na rin, dryer, vacuum. Ah, dito pala nilalagay yung mat. Yan pala purpose niya. Mabuti pa si Mahal na Reyna, alam.
Nakita ko.
Ah, nakita mo, ginaya niya pala sa panganay na prinsesa natin. Ay, bunso natin nandito. Ay. <laughs> Pasilip-silip lang sa camera. Ano? Ha?
Teka, iyaano ko lahat ng mat ko.
Ah, sige, sige, sige. <laughs> Sabay-sabay, nagkayayaan bigla magano eh, magpalinis ng ano, ng sasakyan. Ano ba yan? Kumakao ka ah. O ka ng O. Yan, ilagay na natin ano. Ano, alam mo kung paano? Alam mo yan, syempre.
Hindi ko alam.
Alam mo yan, bihira ikaw pa. <laughs> Bihira. Kasi sanay tayo dun sa luma, yung pinaglilinisan kasi natin ng ano, ng mga sasakyan. Luma yun eh, lumang car wash. Ito bago to eh. Alam niyo pagdating sa mga bago, medyo mahina tayo dyan eh. O, paturo na lang tayo sa mga anak natin.
Tawagin si Ate Pia.
Ano?
Tawagin si Ate Pia.
Ha? Ikaw magtawag, pambihira.
Ito, swipe mo to.
Ah, saswipe mo ba yata yan eh. Dito, ayan, sundan mo lang, ayan. Oh. Ah, dito, oh, papasok mo dyan.
Tapos,
Teka muna, alamin muna natin. Pagkatapos i-shoot dito, rinse muna, lalagay mo ron ay rinse.
may wax, may shine, may rinse, may foam.
Ah, parang ganun din pala yung sa ano, sa luma natin sa kanya. Sige, ano mo. Ganun mo. Yan, dito tayo.
Iwan ko lang to.
Ah, tapos, oh, please do not remove nakalagay. O, approve. Ah, yan. O, sige na, tapos, lagay mo rito. Yun, o, rinse. Nasaan na yun? O, yun, o. Yun, ayos. Dito tayo, dito tayo. Baka mabasa tayo ni Mahal na Reyna. Sandali lang. Paingay, ano. Yan yun. Hawakan mo maigi, ha. Hawakan mo maigi. Yan. Ayos. Tingnan natin yung bunso natin dito. No, kung ano lang ginagawa. Ayan, oh. Ayan, ayan, oh. Whew! Bihira naman. Si Mahal na Reyna, eh. Ako yung binabasa, eh. Huh? <laughs> Ano na? Bihira. Ano? Ayos? Te. Ayos ba? Para naglalaro lang rito, eh, no? Bihira. Ah, itong isa, yung anak natin ito. Nako, nagsasabo na, no? Ayan, no? Ha? Nako, itong isa na to, namomroblema itong isa, si Mahal na Reyna. <laughs> Bihira. Ah, tapos na, ito naman, ito naman. Pakilagay mo na rito uli. Tapos, kunin mo yun, yung foam. Ilagay lang natin dito, no? Soap gun. Yan. Yan yung gun. Yan ang gamitin mo. Yan. Yung bunso natin, ito yung bunso natin, no?
Galing, galing na. Mga bata ngayon, kahit hindi mo naturuan, eh, marunong na eh.
Tayo.
Itong isa na to, eh, ewan ko ba, siguro kasing edad ko talaga to eh, no? Alam niya. Sige.
Bakit wala?
Wala, meron yan. Sige yan, oh.
Wala, oh.
Ha? Ah, wag mo, ano, ano mo lang, ano mo, ganon. Subukan mo. Yan. Wala ba rin? Wala pa rin? Ay, subukan natin tong isa. Ayan. Wala pa rin. Oo nga, ano. Ah, bakit yung isa, try mo yung isa, ma. Yun, oh, yung isa na yun. Try mo nga. Ayaw din to eh, no? Balik natin to. Yung isa, pinatry natin. Ayun. Mukhang okay yan. Sabon.
Ano? Ano? Sila. Ano to?
Ayan, oh. Yan, sabon yan. Ganyan talaga yan. Ganyan talaga yan. Nako, namumroblema si Mahal na Reyna.
Nagagago na ako, nagbabayad ako dito.
Hindi ko nga alam eh.
Sabi sa si Kuya.
Bago yan. Eh, si ate, paano to?
Ha?
Ha?
Ay?
Ay, yung pala. <laughs>
Wala naman to.
Ay, bihira. Yan ang sinasabi. <laughs> Hanap kami ng hanap. Ay, yung panganay natin, ay yung panganay natin, oh. Pinagtatawanan tayo ng panganay natin, ayun, oh. Ang bihira. <laughs> Mabuti na lang, sinabi ng bunso natin.
Bukas pala to, oh.
Ano? Eh, dali lang. Ay, nako po. Sarado lang natin bintana.
Ano, nabasa?
Hindi, hindi.
Vlog ka ng vlog eh. Hindi mo kumulo ng tubig.
Ayan, ayan, ayan. Pagalitan pa ako. Ayos, ayos. Ayan, oh, punong-puno na. Kanina pa pala tulo ng tulo yung sabon doon, ano, hindi namin mapansin. Kasi iginaya ko yung ano, iginaya ko kasi yung panganay na prinsesa natin, ang ginamit niya yung baril eh. Tapos kasi nakalagay din dito, di ba nilagay nga natin, soap gun. Kaya akala ko yung gun na yun, parang baril. Yung pala nandoon. Parang wala rin palang pinagkaiba doon, ano, wala rin pinagkaiba to doon sa ginagamitan na yung pinagkakarwasya natin ng sasakyan, ano. Ayun, oh, pink na pink. Mabuti na lang napansin ng bunsong prinsesa natin dito sa kabila na kanina pa pala tulo ng tulo yung sabon, ano. Galit na galit na nga si Mahal na Reyna. Naku, pambihira. Sabi ko kay Mahal na Reyna, ako rin tatanungin mo, eh, tanga din ako eh. <laughs>
Pagkakakain ba, alam mo?
Ay, syempre pagkakain ako, yung kanang kamay ko ang ginagamit ko, hindi yung kaliwa. Pero nagagalaw ko na rin yung, nagagamit ko na rin paminsan-minsan yung kaliwa natin. Kaya lang, ayoko muna, gusto ko 100% talaga. 100%. Kung mga pabukas-bukas lang ng pintuan, pasara-sarado, pabuhat-buhat ng konti, na konting bigat, okay lang. Pero kung ganyan kasi, medyo wala, mahirap, no? Baka mapilayan tayo, lalo tumagal yung injury natin. Dami sinabi, no? Kaya ayoko na talaga tulungan si Mahal na Reyna para matuto.
Para hindi ano, hindi umasa sa akin. <laughs> Ang galing, oh. Talagang malinis na malinis na. Para ka nag-weights niyan, ma. Para ka nag-exercise niyan. Papawisan ka niyan. Papawisan ka mamaya, hanggang mamaya. Papawisan ka. Ayos. Yan.
Ang daming bulak.
Ha?
Ang dami ng
Ang daming dumi. Ay, oh, ganyan talaga. Pagkakulay itim ang sasakyan mo, makikita mo talaga. Maraming mga dumi. Okay na, ma? Okay na, nasabunan mo na maigi. Pati dito, ma, oh. Ganda ng ano, no? Mga sabon, no? Talagang ano, oh. O, tapos lagay mo na doon. Lipat ko na ulit rito. O, sumabit, oh. Ayusin natin to. Sumabit sa salamin. Ah, lagay mo na dyan. Ayun, oh. Nag-a-adjust naman yung taas niyan, eh. Pagka saan ka pupunta. Lipat ko na sa ano, sa rinse. O, dito na. Okay na. O, bira. Nako, tabi tayo. Sandali. O, bira. Yun. Ayos, oh. Lakas, oh. Galing, oh. Panalo. Pwede na tayo maglinis ng sasakyan ngayon kasi ano eh. Wala nang snow, wala nang ano, winter mga kainags, ano. Yun nga lang, pagka umulan at nagkaroon uli ng putik, yun lang uli. Linis uli ng car wash. Tabi muna tayo rito. Ay, yung panganay natin, oh. Ayos na, ayos na yung kanilang sasakyan. Yung bunso natin, ito yung bunso natin, oh. Nako po, ganda na. Ayos na, oh. Panalo. Yan, dito lang tayo. Kay Mahal na Reyna. Ah. Daming mga nagpapakarwas din dito, ayun, oh. Woo! Hira. Natalsikan ako, ah. Yung ilalim. Kasi sa bunso natin, okay na, oh. Panalo. Ay, itong kay Mahal na Reyna, okay na rin, oh. Lalagyan na rin natin ng wax. Ayun, yun. Ayan, oh. Anong ginagawa dyan, te? Nilalagyan ng wax? Tinutulungan kami ng panganay na prinsesa kasi medyo hindi pa namin alam ang gagawin, eh. <laughs> Nagagalit sa si Mahal na Reyna. Bihira. <laughs> Kaya mahirap talaga magsama yung dalawang walang alam din, eh. Naku, narinig yata. Bihira. Buti na lang may mga anak tayo malulupit mag ano, no? Magkulikot ng mga ganyan-ganyan. Marunong talaga sila. Buti pa sila. Sana all. Ma, para ka mag-aabay na ang prosesyon dyan, ah. Alam mo, hinawakan mo yung ano ng ano. Uy, naku, pambihira naman, ah.
Yan, ayos ah. Eh, magnanay, oh, ayan, no. Yung bunso natin. Asan yung bunso natin? Nandito yung bunso natin eh. Ah, nasa loob. Ayun, ayun, ayun. Dito tayo. Yan. Ito, silipin natin to. Ah, okay na. Okay na to. Dito tayo.
Yung susi, nasa iyo.
Nasa iyo. Bihira naman, oh.
Nasa iyo.
Lahat na lang inaasa mo sa akin, ah. Nasa iyo susi, pambihira. Ako, driver mo lang ako. Sabi ni Mahal na Reyna, pagpag ko raw yung paa ko bago ko pagpasok dito kanina.
Siyempre.
Pati daw yung puwet ko, ganunin ko raw yung puwet ko para ano, baka daw may dumi-dumi.
Okay lang
Yung pantalon natin, ano. Tapos alis na tayo mga kainags, ano. Ayun, oh. Ano yan?
Uwi na kami. Didiretso na kami.
Oh, sige. Kami na lang bahala sa aso.
Si Glenn, alam ba niya ni Glenn?
So tara na mga kainags, ano, uwi na tayo.
Sundan nyo na lang siya.
Dito na tayo sa ano, sa bahay na tayo mga kainags, ano. At ayos naman. Ay, yung bunso natin nandoon na. Tara na ma, let's go. Ano, malinis na. Ah, tuwang-tuwa si Mahal na Reyna, malinis na rin yung sasakyan niya.
Ay, may tumulo.
Nako, ganun talaga syempre. Let's go. Tara na. Ay tayo. Yung bunso natin, ayan oh. Ano, diyan muna kayo, no? So nilaro ko yung dalawang aso natin dito. At diyan muna sila, tambay muna sila diyan. Oh. Asan yung sabon? Asan yung sabon?
Ewan ko sa'yo, tanga.
<laughs> Ang bihira. Hindi, may kasalanan yung ano eh. Yung wash ano, no? Ang car wash. Bihira, sabi kasi nakalagay doon eh.
Abot ka na abot sa akin.
Gun soap, di ba? Nilagay natin sa gun soap, di kinuha natin yung gun soap, ayaw lumabas. Tapos yung isa naman, ayaw. Di yung isa, meron pang isa doon, kinuha din natin. <laughs> Tapos wala rin lumalabas.
Doon pala sa foam na labas ng labas.
Yung pala, doon sa foam labas ng labas, pambihira. Dapat pala niligay ko sa foam. Eh, mali yung car wash doon. Ano, sisi pa yung car wash, ano?
Ewan ko sa'yo. Alam mo na dito sa akin.
<laughs> Bloopers. Mahirap. Mahirap talaga pag nagsawa yung dalawang wala. <laughs> Ang bihira. Ay,
Alam mo magkano binayaran ko? $18 ba?
sakit ng dibdib ko. Bihira. <laughs> Yan. So, hanggang dito lang yung vlog namin mga kainags, ano? Bihira. Maraming maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo sa puro kaengo at kaengotan. Yan. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message at maraming maraming salamat po. At hanggang sa muli.
Hanggang sa muli.